Jordan Clarkson nananatiling numero unong manlalaro ng Utah Jazz, bawal tulugan, at San Antonio Spurs hinahanap na ang Wembanyama effect sa kanilang 8 games losing streak. Matapos ang pagbigay ng magandang individual performance para sa ating national team at maging malaking parte sa pag-upset sa Asian powerhouse team na China, ay balik duty na si kabayang Jordan Clarkson para sa kanyang mother team sa NBA na Utah Jazz. Pero tila naging mabisang pampainit kay JC ang World Cup stint nito para sa kasalukuyang season na ito ng NBA. Dahil isa si Clarkson sa masasabi nating consistent player ng Utah Jazz pagdating sa individual performance ngayon. Sa ngayon ay may average si flamethrower sa pagsisimula ng NBA season na 19.5 points, 3.6 rebounds at 4.8 assists. Nananatiling malaking boost si JC simula noong mapunta ito sa Jazz both offense at defense. Isang dahilan kung bakit ipinupush ito para sa NBA All-Star ngayong taon. Parte rin pala si Clarkson ng top 30 NBA players this season. Ayon sa Utah Jazz community ay isa sa mga kakayahan ni JC na nagbibigay ng excitement sa mga NBA fans kada tatapak ito sa loob ng court ay ang kanyang kakaibang opensa na hindi po pwedeng tulugan na lamang. Estratehiya kasi sa laro madalas ni JC ay ang pagiging 100% na alerto nito sa tuwing siya ay aatake sa depensa ng kalaban. Lahat kasi ng opportunity na makikita nito para makagawa ng puntos ay namamaximize niya. Maliban dito ay patuloy na ibinabandera ni Clarkson ang Pilipinas sa NBA. Hanggat may Clarkson ay mananatili ang Pinoy touch sa NBA. Suporta lang tayo kay kabayan. Samantala, speaking of support, ay kailangan na ng team ng San Antonio Spurs ang matinding suporta para sa kanilang jackpot pick na si Alien Wemby. Tila kulang ang impact na ibinibigay ni Wemby sa ngayon sa kupunan ng Spurs. Kulang kumbaga sa tulak para makausad ang kanilang kupunan. Sa ngayon kasi lugmok sa 8 losing streak ang Spurs sa pagsisimula ng season. At ang masaklap pa dito ay nasa pinakababa sila ng standing ng Western Conference. Yes, mahaba pa naman ang season pero kung malulugmok ng maaga ang Spurs ay baka mahirapang makabangon ang mga ito lalo na sa pagpasok sa playoffs. Ito ang punto na naghahanap na ang San Antonio ng epekto ng isang alien player. Kung matatandaan kasi bago pumasok sa liga si Wemby ay pinagagawa nito at noong lumamang ang Spurs sa kanya para sa mga NBA teams na makakakuha sa kanya sa draft ay nagbunyi ang mga Spurs fans. Pero ngayon ay ito na nga at mukhang maagang mapipressure si Wembanyama. Bilang first overall pick kasi mauobliga talaga itong kumayod upang maidala ang Spurs sa magandang standing. Well, siguro ay nasa process of adjustment pa rin si Wemby sa puntong ito. Tignan natin sa pag-usad ng season. Pero ang importante ay dapat makaalis na ang Spurs sa losing curse na ito.